Good day mga kabaro. Eto, meron na naman akong isi-share sa inyo na ten centavo mga kabaro. Ayan. Napakakinang pa niya mga kabaro. Napakaganda ng ating ten centavo. At yun, ang kapal pa niya mga kabaro. ten centavo. Napakaganda ng ating ten centavo na two thousand sixteen mga kabaro. Yan. Gintong ginto mga kabaro. Hmm, napakaganda pa niya. Yan. Itong ten centavo na ito mga kabaro ay ten centavo ng Brasil mga kabaro. Yan. Napakaganda ng ukit ng Brazil at saka yun, yan. Napakaganda. ten centavo ng Brazil. Ang kapal mga kabaro. Yan, may mga nakapag-Brazil dyan, yan. Maganda pa. Pusuan nyo na lang sa mga nakapag-Brazil dyan. Yan mga kabaro. Ang ganda ng ating ten centavo ng Brazil. Hmm, napakaganda. Almost uncirculated mga kabaro. Kikinang-kinang pa siya mga kabaro. Yan. Ang kinang ng ating ten centavo. Yan. ten centavo ng Brazil. two thousand sixteen mga kabaro. Yan. Napakaganda pa niya. Hmm. Kikinang pa. So, sana'y nagustuhan nyo yung pinakita ko sa inyo na ten centavo ng Brazil mga kabaro. Yan. ten centavo ng Brazil. Oh, yan. Okay.